Tulungan mo ako, Doraemon!
Ano na naman yun, Nobita?
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
Sabi ko naman sa'yo, huwag ka nang umasa kay Shizuka.
Doraemon!
At ba gustong gusto mo yon eh, hindi naman yun nagpapalit ng panty.
Tulungan mo ako, Doraemon. Anong gagawin ko?
Ang mahiwagang deodorant! Ito, Nobita, gamitin mo para hindi ka na mag-amoy putok.
Ah, tulungan mo ako, Doraemon. Inaway ako ni Nadamulag. Anong gagawin ko?
Alam ko na! Ang mahiwagang barbell!
Anong gagawin ko dito, Doraemon? Magpapalaki ako ng katawan?
Tanga, ihampas mo kay Damulag.
Saan ka pupunta, Doraemon?
O paano, dyan ka muna, may pupuntahan lang ako.
Ha, Doraemon, wag mo akong iwan.
Helikopter, helikopter, šaljem ako treba.